Next!
Morning!
Good morning. Ano maganda sa umaga? Ha? Inaksaya mo oras ko kung ano naman sinasabi mo dyan.
Hindi nyo naman kailangan magsungit.
Ay, hindi ko makailangan i-process yung papeles mo kung sasabihin mo sa akin anong gusto mo.
Mapipirmahan ko lang to para sa permit.
Ipirma lang pala. Ano-anong nasabi. Oh, next.
Ba't ba ang sungit nyo?
Next.
Bastos rin kayo eh.
Next!
Eh dapat hindi kayo ganyan o hindi dahil sa amin, wala kang swerte.
Papipirmahan ko lang tong request.
Ganun lang? Walang good morning? Walang magandang umaga? Ha? Ang tingin mo sa akin, robot? Ha? Wala, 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 walang, walang damdamin? Ganyan ang tingin mo sa akin, tagapirma lang ng papeles? Hoy, lumayas ka. Bumalik ka pag may malasakit ka na, ha? Ha? Ano mo yan?
Pero,
Next!
hindi, yung, yung kanina.
Bastos na to, ah.
Ma'am, hello po. Magpapapirma lang po. Mukha pong mainit ang ulo natin ah.
O, ano pakialam mo?
Babae rin po ako, syempre. Alam ko po kung ano nararamdaman niyo, kung malungkot kayo. Alam ko po papunta na kayo sa menopause stage. Eh, meron po akong binebentang pills po dito, pampabata. Pampasexy rin, ayan po.
Pills, pampabata.
Yes. Opo.
Bakit tingin matanda na ako? Natatandaan ka sa akin, ha?
Ah, <laughs> eh, hindi naman po sa ganon. Pero pwede niyo rin po i-refer sa mga friends niyo, pwede, pwede niyo ibigay, whatsoever, pwede niyo gawin.
Sandali. Pampabata? Ako nagbebenta rin ng pampabata. Ito, chicharon. twenty pesos ang isa, pag dalawa binili mo, fifty pesos na lang. Ano? Bibili? Hindi. Bibili? Hindi. Ah, ayaw mo.
Bibili, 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 bibili po, bibili po.
Ayun naman pala eh. Bibili naman pala eh.
<laughs> Ito, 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 ito po.
Dami pang satsat. Pwede mo na yan ibigay sa mga friends mo, whatsoever. Ganyan. Oh, thank you, ha? Ah, menopause pala, ha? Next!
Po.
Ay, miss, miss, sandali. Ako yung kanina. Isa lang, mabilis lang to. Ah, good morning po, ma'am.
I'm sorry, pero lunch break ko na.
Ah, ganun. Ah, pero kasi ma'am, an-
Lunch break ko na!